Pero bro, hindi pa ako makaalis dito. May tiyempo pa ako. Basta mamaya hindi ko na siya papakawalan. Ngayon ko na gagawin yung plano ko sa kanya. Oo nga, ako na bahala. Kaya ko na yun, okay? Relax. Bro, wait lang. Hazel?
Burn, huwag kang lalapit sa akin. Huwag kang lalapit sa akin!
Haze, wait lang. Haze! Hazel! Hazel, wait lang! Hazel! Hazel! Hazel, wait lang!
Hello?
Hello, Inspector Silva.
Hazel?
Tulungan niyo ho ako. Pakiramdam ko po may binabalak sa akin si Burn. Hinahabol niya ho ako.
Ha? Bakit?
Dito ko na ho i-explain sa inyo ang lahat. Pakiramdam ko po, siya yung pumatay kay Janet. Tulungan niyo ho ako. Nandito ho ako sa may venue ho, sa may SVD Avenue. Hinahabol niya ho ako. Pakibilisan niyo na ho.
O sige, malapit lang sa akin yan. Hintayin mo kami dyan.
Hazel! Hazel, wait lang! Hazel! Hazel, wait lang! Hazel! Hazel? Hazel, huy! Hazel, ano ba? Ba't ka ba ganyan?
Pwede ba, Vern? Pwede ba lumayo ka na sa akin? Tigilan mo na ako!
Ay, teka ba?
Ano bang balak mong gawin sa akin, Vern?
Hazel, wala akong balak gawin na sa'yo na masama. Kaya ka ba nagaganyan dahil tingin mo ako pumatay kay Janet?
Oo! At malay ko ba na ikaw na nang pumatay kay Micah? Narinig kita sa phone kanina, alam ko may plano ka sa akin masama, Vern.
Hazel, wala akong planong masama. Ano ba, Hazel? Please, huwag ka na maganyan.
Inspector! Inspector, tulong! Tulong!
Taas mo kamay mo!
Wala po akong ginagawa masama. Teka lang.
Inspector, meron ako hindi sinabi sa inyo. Hindi ko sinabi na yung gabing namatay si Janet, kinausap ni Burn si Janet. Tapos sinabi niya sa akin na hindi na ako guguluhin ni Janet, na ginawa niya na daw ng paraan.
Teka, teka, teka. Wala akong ginagawang masama. Wala akong ginawa. Hindi ko pinatay si Janet. Wala akong ginawang masama. Relax. Hazel, ano ba? Mali sinasabi mo.
Huwag mo akong lalapitan, Burn.
Usasan niyo yan.
Wala akong ginagawang masama. Hazel, ano ba? Wala akong ginagawang masama. Ano ba? Wala, wala po talaga. Hindi ko pinatay si Janet. Hazel!